Ayaw niya sa akin noon, pero ngayong mayaman na ako, love na ang tawag niya sa akin. Noong college, kilala ako bilang si Sir Javier sa isang kilalang private university. Hindi ako teacher kundi teacher's assistant kasi scholar ako. Duty kong tumulong sa mga teacher at sa library. Hindi ako galing sa mayamang pamilya pero matalino ako kaya nakuha ko ang full scholarship. Hindi ako mahiyain pero kahit anong gawin ko, syempre hindi ako totoong kasama sa grupo ng mga kaklase kong may kaya sa buhay. Lalo na si Leia, ang babaeng matagal kong niligawan. Middle class siya. Simple lang pero ang ganda. Palaging nakaayos at madaming kaibigang social din. Matagal ko siyang niligawan, mga halos 2 taon na palagi kaming magkasama. Akala ko talaga sasagutin niya ako at umasa ako. Close na close kami. Sabay kaming mag-lunch, sabay mag-review, sabay sa uwian. Sabi ko may chance ako sa kanya. Pinaasa niya ako kasi lahat ng signs nandoon. Touchy siya at palaging nagtatanong kung kumain na ako. Concerned din siya kapag may exams kami at sobrang sweet niya sa akin. Tapos biglang isang araw nalaman ko na lang na may boyfriend na pala siya at hindi lang basta kung sino. Si Jay, ang kaibigan kong crush ng bayan. Gwapo, sikat, basketball player galing din sa mayamang pamilya. Ang sakit ng ginawa niya sa akin. Pakiramdam ko ginamit lang niya ako para may kasamang mag-review, maglibang, at may kakwentuhan habang naghihintay ng tamang oras na makalapit sa totoong gusto niya, si Jay. Wala akong nagawa kundi maging kaibigan pa rin nila kahit durog na durog ako. Sila ang nagkatuluyan. Ako? Ayun, nakatapos naman ng pag-aaral, nakatanggap ng diploma at umalis ng bansa para maghanap ng mas magandang kinabukasan. Fast forward to a few years later, bumalik ako sa Pilipinas mula sa Sweden. Hindi na ako si Sir Javier. May sarili na akong negosyo galing sa ipon ko. Noong una gusto kong pumirmi na sa Sweden pero lumaki ng husto yung negosyong pinasimulan ko kay tatay kaya naisip kong susubukan ko dito sa Pilipinas. Matanda na rin kasi ang parents ko. Nakabili ako ng farm at si tatay ang nagsimula ng hydroponics sa amin. Later on, nagpapaseminar na siya at nagbebenta ng supplies. Noong umuwi ako, naging manufacturer na kami. Nagkaroon kami ng connection sa China factories at tuloy-tuloy ang pag-boom ng negosyo. Ngayon, madami na akong empleyado. Lahat ng pangarap ko noon natupad na ngayon. Pero sa totoo lang, kahit natupad ko na ang pangarap ko, parang may kulang pa rin. Siguro gusto kong magkaroon ng pamilya. May mga naging girlfriend naman ako pero hindi nagtagal. At yung Pinay sa Sweden na pinakaminahal ko sa lahat ng ex ko, ini-scam lang ako. Hindi naman malaking halaga pero scam pa rin. Pinagpasadiyos ko na lang. Isang araw, nagulat ako nang makita ko si Leia habang nagla-lunch ako sa isang kainan sa amin. Base sa uniform niya, office staff siya sa pabrika ng electronics. Tumanda siya ng konti, syempre, pero maganda pa rin.
Nalaman ko sa mga kaibigan namin na naghirap ang pamilya nila matapos mamatay ang tatay niya at hindi na sila nakabangon financially. Kumaway siya sa akin noon at nagkumustahan kami. Hiningi niya ang number ko dahil baka raw may marekomenda siyang gustong magsimula ng hydroponics. Pagkatapos noon, napansin ko agad na parang nagpapapansin si Leia sa akin. Simula nang nag-cruise ulit ang landas namin, madalas niya akong kinakausap sa chat. Palaging nagkukwento at nagtatanong tungkol sa negosyo ko. Palagi din siyang nagpapadala ng pics niya na nakasmile, ng mga maiiksing video message na hello daw, ganon. Palaging ang ganda ng ngiti. Makailang ulit din na nadadaan sa opisina tapos minsan nagyayayang kumain. Sa totoo lang, kahit ayokong bigyan ng malisya sana, hindi ko maiwasang isipin na nagpapa-cute siya. Hindi naman ako manhid, hindi na rin naman bago sa akin. Naggi-gym ako, healthy living, at syempre kailangang medyo pogi kapag nasa sales, hindi ba? Pero kahit alam kong may mga babae naman talagang lumalapit sa akin, lalo na ngayon na nakakaangat-angat na tayo, hindi ko maiwasang magduda kay Leia. Noon pinagpalit ako kay Jay, pero ngayon biglang siya ang nagpaparamdam. Medyo may kakaiba doon. Isang beses inimbitahan kami ng dati naming kaklase sa isang outing sa Batangas. Pumayag ako pero ang totoo, gusto ko lang makita kung ano talaga ang intensyon ni Leia. Doon ko malalaman kung totoong nagbago na ba ang feelings niya or pera lang talaga ang habol niya. Ang hirap kasi kay Leia, nagkamali na ako ng tansya noon sa kanya. Ayoko nang magkamali ulit. Pagdating namin sa beach resort, doon ko na-confirm na nagpapapansin talaga si Leia sa akin. Palaging nakatitig at tumatabi sa akin sa group photos. At ang hilig humawak, kakapit sa braso ko, ididikit ang katawan sa akin, ipapatong ang kamay sa hita ko, ganon. Kinagabihan nag-swimming kami. Sobrang sexy ng bikini. Parang gusto niyang kunin ang atensyon ko. Dahil nakainom na rin ako, hindi ko naiwasang mapansin ang bawat galaw niya. Mas lalo pa niyang dinidikit ang sarili niya sa akin. Hindi ako tanga para hindi maintindihan ang gusto niyang mangyari. Lalaki lang ako at medyo mainit na talaga ako sa kanya kaya ayun may nangyari sa amin. Matapos ang gabing iyon, parang naging boyfriend-girlfriend na kami. Lagi na siyang nagpapakita sa opisina ko at nagpapadala ng sweet messages. Halos araw-araw na siyang tumatawag at love na ang tawag sa akin. Isang araw bigla siyang nagpalit ng status sa Facebook. In a relationship daw siya with me. Hindi ko maiwasang maging alerto. Ramdam ko pa rin na baka pera lang ang habol niya. Isang araw habang nagkukwentuhan kami, nabanggit ni Leia na gusto niyang magtayo ng negosyo. Sinabi niyang may balak siya na isang tindahan ng sabon at mga cleaning products. Bigla akong kinabahan kasi naisip ko na nagpaparinig na siya, na baka mangungutang siya ng pampuhunan. Ganon din kasi ang ginawa ng ex ko. Napansin ko rin na mas naging malambing si Leia matapos niyang banggitin yung pagsisimula ng negosyo. Kaya noong hindi ko na matiis, tinapat ko na siya. Sabi ko sa kanya wala akong mapapahiram sa kanyang puhunan kung yon ang tinutumbok niya. Saka sabi ko bakit parang na-corner ako para maging kami eh, hindi ko naman siya niligawan tapos biglang love na ang tawag niya sa akin. Tapos Facebook lang ang nagsabi sa akin na kami na. Sabi ko bakit parang siya lang ang bumuo ng relasyon namin. Wala naman kako akong sinasabi sa kanya at nahihiya lang ako sa kanya kaya oo lang ako ng oo.
Pero kung inaasahan niyang magpapaluwal na ako sa mga negosyong balak niyang itayo, hindi ako kako makakaoo sa kanya. Ayokong sabihin sa kanya ang mga yon dahil alam ko naman na mapapahiya siya, pero hindi ko maiwasang hindi maalala ang nangyari noon sa akin. Baka mamaya manghihiram na lang siya ng pera sa kung kanino tapos pangalan ko ang gamitin. Hindi natin masasabi sa panahon ngayon. Ang tagal naming hindi nagkasama tapos biglang bakit parang gustong-gusto na niya ako. Tahimik lang siya. Halata kong nasaktan siya sa mga sinabi ko. Nag-iwas siya ng tingin at nagpaalam na rin matapos sabihin na naiintindihan daw niya. Umiwas na siya sa akin ng tuluyan pagkatapos nun. Binago na niya ang status niya. Single na ulit. Nagpost siya ng picture niyang nakangiti. Simple lang. Wala siyang post na parinig. Pucha, para akong sinuntok sa dibdib. Napakaklase nitong babaeng tinaboy ko at hindi man direkta inakusahan kong scammer. Nautangan ako kaya ako ginawang boyfriend. Pero nung una inisip kong tama lang ang nangyari. Pero habang tumatagal namimiss ko siya. Palagi kong iniisip na baka nakonsensya lang ako dahil nasaktan ko siya, pero hindi ko siya maalis sa isip ko. Gusto ko siyang makita at kausapin. Gusto kong mag-sorry. Palagi ko siyang naaalala kahit kumakain ako or may trabaho. Kumusta na kaya siya? Saka kung gusto niyang magsimula ng negosyo, bakit nagdamot ako? Meron naman akong mapapahiram. Isang araw nagulat ako nang makita ko sa social media na nakapagbukas na si Leia ng sarili niyang tindahan ng sabon at cleaning products. Mga simple at murang produkto lang. May maliit siyang pwesto sa bahay nila. Doon ko naisip na mali ang hinala ko. Hindi naman pala niya ako balak utangan. Talagang matagal na siguro siyang nag-iipon para makapagpatayo ng sariling negosyo. Nag-share lang siya sa akin dahil siguro masaya siya sa plano niya. Nakonsensya ako ng sobra. Sinubukan kong makipag-usap ulit sa kanya pero ramdam kong galit pa rin siya. Hindi niya ako pinapansin at naging malamig na ang trato niya. Isang beses pinrangka niya ako. Sabi niya sa akin, "Ang kapal ng mukha mong isipin na ginagamit lang kita. Sino ka ba sa tingin mo? Kung ayaw mo sa akin, de wag. Feeling mo pinilit kita? Eh nung unang may mangyari sa atin at sa tuwing may mangyayari sa atin, ikaw ang atat na atat. Tapos yun pala ako ang iniisip mong naghahabol sa'yo. Kapal ng mukha mo. Isaksak mo sa baga mo ang pera mo. Hindi ko yan kailangan." Umiiyak siya habang sinasabi iyon kaya niyakap ko siya at sinubukan siyang patahanin. Napahiya rin ako sa sinabi niya dahil totoo. Nagsorry ako ng nagsorry. Simula noon, nagsimula akong bumawi. Pinakita ko sa kanya na seryoso ako sa paghingi ng tawad at ginawa ko ang lahat para makuha ulit ang tiwala niya. Inamin niya sa akin na nung college pa siya may gusto sa akin. Pero dahil daw sa pambubuyo ng mga barkada niya, sinagot niya si Jay kasi sikat yun sa campus. Hindi daw niya ako nalimutan ever since. Kaya pala nung nagkita kami siya ang lumalapit sa akin. Kasi matagal na niyang iniisip na babawi siya kung magkikita kami ulit. Ako namang si Tanga, iba ang inisip.
Nang maglaon, unti-unti kaming bumalik sa dating samahan pero mas matibay na ngayon. Hindi ko lang siya basta-basta hinabol. Talagang pinakita ko sa kanya na seryoso ako at handa akong ayusin ang mga pagkakamali ko. Mas nakilala ko siya ng mas malalim at mas naisip kong hindi lang siya ang babaeng pinangarap ko noong college kami. Na siya rin ang babaeng mahal ko ngayon at mas malalim pa sa dati. Nagpakasal kami makalipas ang isang taon. Nagsimula kami ng bagong buhay. Naisip kong hindi lahat tungkol sa pera. Ang hirap lang sa aking ma-realize noon kasi lumaki akong walang-wala kaya importante sa akin ang pera. Hindi ko naisip na hindi sa lahat ng pagkakataon yon ang pinakamahalaga sa ibang tao. Tulad na lang ni Leah, araw-araw may natuturo sa aking maganda si Mrs. At araw-araw paganda ng paganda si Commander. Lagot sa akin tumamayang gabi.